Hello and welcome sa aming channel. Sa episode na ito, sasagutin natin ang tanong na, ano ang relasyon nina Coach Anzai ng Slam Dunk at Taro Sakamoto ng Sakamoto Days? Magkamag-anak ba silang dalawa? Iisang tao lang ba sila? Bakit nga ba sila magkamukha? Kapansin-pansin na magkamukha si Taro Sakamoto at Coach Anzai dahil sa kanilang character designs. Pareha silang may puting buhok at may puti ding bigote. May malaki din silang tiyan, chubby kumbaga kung titingnan, at pareho din silang nagsusuot ng bilog na salamin na kumukumpleto sa kanilang look. Iisa ang kanilang mukha kaya naman madaming nagtatanong kung ano ang relasyon nila sa isa't isa. Sa anime, hindi na bago ang pagkakahalintulad ng mga karakter sa isa't isa. Nandyan si Shanks ng One Piece at Gildarts Clave ng Fairy Tail. Nandyan din si Shinichi Izumi ng Parasite at Yuri Katsuki ng Yuri on Ice. Nandyan din si Hanzo ng Hunter x Hunter at Saitama ng One Punch Man. Kaya naman hindi nakataka-taka na may kamukha din si Taro Sakamoto at yun na nga ay si Coach Anzai ng Slam Dunk. Pero bago ang lahat, kilalanin muna natin kung sino nga ba si Taro Sakamoto ng Sakamoto Days. Si Taro Sakamoto ay isang legendary hitman. Siya ang tinuturing na pinakamalakas na hitman sa Sakamoto Days noong kabataan niya. Miyembro siya ng isang kilalang organisasyon na tinatawag na The Order, kung saan kasama niya ang ilan sa mga pinakamalakas na assassin sa buong Japan. Ang The Order ay under ng Japanese Association of Assassins or JA, at sila ang namamahala ng kapayapaan at katahimikan sa mundo ng mga assassins lalo na kung may kakaibang nangyayari na kailangan nilang agad aksyonan. Ngunit, sa hindi inaasahang pagkakataon, si Taro Sakamoto ay nagdesisyon na mag-resign sa kanyang trabaho. Tinalikuran niya ang lahat, ang pagpatay ng tao, ang pagtanggap ng mga misyon, at kung ano-ano pa. Bakit nga ba tinalikuran ni Taro Sakamoto ang kanyang trabaho? Nagmahal lang naman si Taro. Na love at first sight siya sa isang cute na babae na nagtatrabaho bilang clerk sa isang convenience store. Niligawan niya ito at nagkahulugan sila ng loob. Hindi din nagtagal ang pagliligawan nilang dalawa dahil nagpropose agad si Taro Sakamoto ng kasal sa babae. Agad naman itong tinanggap ng babae. Nang maikasal si Taro Sakamoto, nagkaroon din sila agad ng anak na babae. Simula noon, naging pamilyadong tao na si Sakamoto at lumayo na sa magulong mundo ng mga assassins para na din sa ikatatahimik ng kanyang pamilya. Naging may-ari na din si Sakamoto ng isang convenience store at siya mismo ang nagbabantay nito araw-araw. Dahil dito, tumaba si Taro Sakamoto.
Hindi na din kasi siya nakakapag-ehersisyo, hindi gaya ng dati. Kung titingnan na siya ngayon, walang mag-aakala na siya ay isa palang magaling na hitman na kayang pumatay ng kahit na sinong tao. Sa kabila nito, hindi pa din nagbabago ang pagiging malakas ni Taro Sakamoto. Isa pa din siya sa mga pinakamagagaling na hitman sa Sakamoto Days. So, bumalik tayo sa tanong na bakit nga ba kamukha ni Taro Sakamoto si Coach Anzai. Sa isang interview kay Yuto Suzuki, ang gumawa ng Sakamoto Days, binanggit niya na hindi niya iginuhit si Sakamoto na kamukha ni Coach Anzai. Wala siyang pinaggayahan kay Sakamoto at nagkataon lamang na naging kamukha ito ng demonic coach ng Shohoku High School. Sa katunayan, mas na-inspire pa si Yuto Suzuki sa mga hitman movies kagaya ng John Wick at The Equalizer. Nalaman din niya na may pagkakapareho pala ang kanyang ginawa na Sakamoto Days sa isang Hong Kong movie na tinatawag na Enter the Fat Dragon. Maaaring naging pareho lamang ang interpretasyon ng gumawa ng Slam Dunk at Sakamoto Days sa isang may edad na tao na pwedeng maging mentor ng ibang karakter sa anime kaya naging magkamukha ang kanilang mga karakter. Hindi magkapatid si Coach Anzai at Taro Sakamoto. At lalong hindi sila iisang tao gaya ng ikinakalat ng ibang tao sa internet. Kung nagustuhan mo itong video, mag-like at mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod pa naming video uploads.